Hindi naman siya malalim. Mababaw lang yung pagkagasgas niya, pero ang sakit, day. Ang sakit, ramdam ko yung hapdi. Hi guys, good morning. Ngayon guys, meron ako ikukwento sa inyo kasi may nangyari sa akin. Taray. <laughs> Ang arte. Kasi guys, kanina bumaba ako 10 a.m. kasi nagpa-practice ako magmotor. Pero alam niyo ba guys, dati mga last year, nagmumotor naman ako. Marunong ako magmotor. Pero ngayon, nagmotor ako, nag-practice ako doon, dito lang malapit sa bahay. Aba, hindi ko naman akalain magagasgasan yung aking paa. <laughs> Tingnan niyo guys. Ayan guys, oh, hindi naman siya malalim yung gasgas niya, pero ang hapdi! Napakahapdi nitong aking paa. Ayan oh. Hindi naman siya malalim. Mababaw lang yung pagkagasgas niya, pero ang sakit, day. Ang sakit, ramdam ko yung hapdi. Ito ang napapala ko sa kakamotor. Alam niyo ba guys, pangarap ko talaga magmotor. Pero sa ngayon, parang nanibago ako, ewan ko ba. Nung last year naman, marunong naman ako magmotor. Ngayon, nagpa-practice lang ako, tsaka pa ako nagasgasan. Hey, nako!